Yes. Tayo sa taas. Vlog, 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 vlog. Ganda rin naman ito sa barko eh. <coughs> Yun na yung Cebu. Cebu. Labas tayo. Labas. Yun oh. Ba? May bus pa sila oh.
Hinatid ba?
Mga, mga special person yan, hinatid eh.
Gani, hinatid pa no?
Oo.
Baka, baka kita mamaya, sunduin kita.
Mga, mga nagbayad ng mahal yan, kaya hinatid sila dito.
Baka mamaya kita, pag baba natin, sunduin kita ng ganyan.
Naka-shuttle pa. Ang mahirap niya, baka sunduin tayo ng ano, Air Force. Tapos tawag sa atin, sir, ma'am, ma'am, sir. Tapos naka-red carpet ka pa, no?
Oh.
Laki rin pala tong part ng Cebu na to. Cebu!
Social, social ng Cebu ba?
Oo, akala ko Cebu dati, parang Cebu lang eh.
Cagayan kaya, ano kaya? Ano kaya magsundo natin? Baka yung tora-tora.
Saan? Baka yung ano,
Yung tora-tora ba masakal?
itugpo mo, tugpo muna bago lipad. <laughs> Tugpo, tugpo! So, naka-shuttle pa sila oh. Hayahay ang buhay. Kami, wala man lang shuttle-shuttle, lakad lang. Ang oras kaya tayo makaalis dito?
Mga two to three hours pa daw.
two to three hours. Sabi ko na eh, mga alas dose nga talaga. Alas dose. Tapos, dating sa Cagayan de Oro, alas dose din. Hindi mangyari yung alas siyete. Sa, sa tagal.
Puro mga alas diyes.
Oh, sa dami ng kinakarga oh. Kakarga nila yan oh. Nakapila na. Baka di pa nga tapos magbaba eh. Ito kakarga nila to. Tapos yun naman, yun na naman yung ano nila. Ibababa nila. Shipping lines. Dito tayo sa taas. Kung anong kaganapan dito. <coughs> Gihotoy mo ko eh. Look at that. Ito, ikakarga to. Yan. Ah, hindi. Oo nga, ikakarga nga yan. Tapos yung doon sa kabila, yun naman yung i- ano nila. Yan oh, ang lalaki niyan, kakarga nila sa barko. Kala nila kasi yung barko maliit lang eh. Malaki itong barko na to. <clears throat> Malaki yan. Kunti lang pasahero ngayon eh. Ngayon dito, pag ano ka, <sighs> hindi ka pwedeng bumaba dito, dito sa ano Cebu. Sa barko ka lang. Hindi ka pwedeng bumaba.
So, yan, sa barko ka lang. Mga pasahero, hindi pwede. Yung mga galing Manila papuntang Cagayan de Oro, hindi sila pwedeng bumaba sa Cebu. Yung mga Manila to Cebu, sila yung pwedeng bumaba. So, <clears throat> yan. Hanggang port lang talaga kami na Cebu. Hindi kami pwedeng ano eh. Mamaya pa to alis, mga alas dose. Papunta Cagayan de Oro. <clears throat> So, ayan. <clears throat> Laki-laki ng dagat to. <clears throat> Hello pala kay Sabid. Tsaka kay Mami Tess. Kay Supine. Kay Dream. Kay Kalag. Tsaka kay Chat. Yan. Shout out sa inyo. <clears throat> Laki. Dito na tayo sa <clears throat> hashtag ready to go. Bye-bye. Akala ko bye-bye na, hindi pa pala. Hindi pa pala bye-bye. Hindi pa pala siya bye-bye. Ah. <clears throat> Yan. Ang ulam daw ngayon ay piniritong ginamos. Lagyan ng sili.
Mm, ah, na. Mm.
Hello. Andito kami sa aming cabin. Mga mga kasama ko mga passengers.
Anang iskabuhan ang larga, anak ba?
Isa ka buwan ko nung larga.
<laughs> Klaro ni mo sa
Grabe sa buwang larga. Unsa na sa may kauno sa loud.
Kakao ba?
Hello.
Nag-vlog ka?
Oh.
Nag-vlog ka sa
Sa Bukidnon. Sa Bukidnon pod. Mag-vlog po ka dito, maligo ka sa kwan. Sa Lunangan sa Kabaw.
Diha na kadung kay ulay pa sa'yo, di diha ka matulog. Diha. Ha? Hmm. Ito kay babae nga dito sa taas.
Kumusta pala kay Janice Jones?
Ay naog siya, diha siya yung tulog. Ito, hinaog na.
Bye-bye.
Ay, kay wala din ha. Oh, wala man.